Sitaw na madami, baboy na madami, sibuyas, bawang, luya, sibakin na natin to. Habang nag-iinit si Erpat, pinainit niya na rin tong kawali, tol, nang makapagpainit na rin ng mantika. Pagkahulog ng pagkahulog ng bawang, sabay tornado-tornado mo, ay ewan ko lang, pati sibuyas talaga laglag. Eh sabay mo na rin yung luya, tol, nang magsama-sama na sila lahat dyan. Pagkatapos igisa mo lang na maigi yan, tol, hanggang sa maging malupit ka. At syempre, ihulog mo na tong baboy, tol. Maliliit na hiwa lang ang baboy natin, tol, kasi alam nyo naman na pangpiestahan to. Ay para mas maging matindi yan, tol, takpan muna natin, tol, nang magmantika siya. Eh nung nagmantika na, ay talagang matindi ka nga. Sabay halu-haluin mo ng kaliwat kanan, ay talaga naman. Ay pagkatapos mo malamang, tol, isali na ang madaming sitaw. Ewan ko na lang talaga kung maubusan ka pa dyan. Siyam na bundle yan, tol. Sa 20 pesos mo, 6 to 7 piraso, tol, ang pumapatak sa isang bundle. Ano? Talo ba bigayan o panalo na yon? Panalo na yon, okay na yon. Kasabay ng pagkulo ko ng dugo sa'yo, eh, kumulo na nga rin tong sitaw, oh. Eh, porma-porma mo, tol. Halu-haluin mo ng kaliwat kanan para matindi-tindi talaga ang ating ano yan. Wala, wala, wala. Binubuhusan na nga ng suka, tol, oh. Maraming maraming toyo na din. Kukunin ko na rin yung toyo ng jowa mo. Bubuhos ko na dito, tol, para maging masarap na masarap na to. Taktakan mo na din yan ng betchin, tol. Konti lang para mapasok mo ng safe. Tsaka lagyan mo na rin ng paminta, tol, pampatching. Siyempre, hindi mawawala yung Magic Sarap, tol, para maging masarap ang ating ulam. Yes! Pagkatapos ay porma-pormahan mo na yan, friendly. Mekos-mekos mo, friendly. Pagkatapos takpan, friendly. Talaga ka. Pagkabukas, ang sarap mo, bay. Halu-haluin mo lang na parang naghahalo ka ng halo-halo na naghahalo ka ng halo-halo blocks. Ano daw, nilagyan ng sili, oh. I love it. Whip, whip. Pang-almoranas ng puwit. Hala, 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 tinaas na ni Erpat, nagpasikat. Ang sarap mo, bay. Ako'y napasigaw kasi sabaw pa lang, ulam na, day. Lami. Sige pa, husgahan mo na yan pa. Ipakita mo sa kanila na hindi tayo nagsasawa sa adobo.
Double okay.
Tignan mo kasi ng malinaw yan, tol. Hindi yung puro ka maktol. Dapat marunong kang magluto. Papaalala ko lang sa'yo ha, malaki ka na, hindi ka na sanggol. Kitang-kita mo naman, di ba? Napagkadali at kayang-kaya mo tong gawin. Kaya kapag naluto mo na yung ulam, isunod mo na yung kanin. Ay siguradong masarap ang iyong maiihain. O paano? I'm love you all!